Nagtatry ka rin ba na mag-apply ng mga home loan or auto loan sa bangko or kaya any kinds of loan tulad ng personal loan? Tapos napapansin mo, kahit kumpleto yung requirements mo, eh nare-reject ka lagi. O, siguro mabuti silipin mo rin yung iyong credit score history. Alam mo ba na ang credit score ay isa sa mga titignan ng bangko kung dapat ka bang pautangin, kung high risk ka ba or low risk? Uh, credit score po ay parang grading system, no, ng mga financing company or ng mga uh, banking industry dito sa Pilipinas or sa ibang bansa para ma-check kung ikaw nga ba ay karapat dapat pautangin. So the more na maganda ka magbayad sa isang institution, nagsisave ka, maayos kang citizen, di ka na, di ka nang-eestapa, nag-apply ka ng mga personal loan, may credit card ka, tapos nagbabayad ka on time, so tumataas yung credit score mo. So babagsak naman yung credit score mo pag ikaw ay gumagawa ng kabaligtaran ng sinabi ko kanina. Paano nga ba nakukuha yung credit score? No? Dati kasi kailangan mo pang kumontak sa TransUnion, sa mga credit bureau para makakuha ka nito. No? Nung kailan may nagsabi sa atin, gamit daw ako ng Lista app, no? Hindi to promotional or dito sponsor. Click, hanapin niyo lang yung ano niyan, yung uh, Lista app na yan at ganito yung itsura noon. No? Nung ginamit natin yan, follow mo lang, login ka, tapos basta may steps yan. Download, rep, ano, uh, get the report, input ka ng information mo, tapos sa dulo, pwede mo nang bayaran at nag-range yung bayad niyan, three hundred fifty yata, kung hindi ako nagkakamali. Yung isang report naman nila, two hundred pesos yung C B, so mamili na lang kayo doon. So after nyan, makikita mo na yung credit score mo. Diyan, magandang kunin mo muna yan bago ka mag-apply ng mga loan kasi maraming nare-reject, no? Sayang yung time and process, tapos sa dulo reject ka pala. Although, isa lang yan, no, sa mga parameter ng mga financial company para malaman kung ikaw nga ba ay dapat ma-approve or hindi. Silipin mo pa rin dahil malaking factor yan para sa mga approval na mga gusto mong applyan ng mga produkto. So sa akin, nagsimula ako from three hundred yung grade ko noon, no? two thousand fifteen, two thousand sixteen. Paano ko nalaman? Actually, hindi ko kinuha. Lahat ng ina-applyan kong credit card, uh, rejected, no? Hindi tayo pumapasa. Tapos, in-offer lang sa atin yung credit, yung secured credit, ano, credit card, no? So, nag-down payment lang tayo ng maliit doon. Tapos, nakaband yun. Hindi natin pwede galawin yung savings natin sa bangko na yun. Pero bibigyan lang tayo ng credit card in return. So, for the next six to eight months, uh, nagagamit tayo ng credit card natin. Habang tumatagal, nagiging tumataas yung credit score natin. No? After six to eight months, nag-apply tayo ng regular credit card. Nung nakuha natin yung regular credit card natin, yun na. No? Kinulos ko na yung, ano ko, yung secured credit card. Nakuha ko rin yung bond na pera doon. So, magkano nga ba yung bond dyan? Kadalasan, ten to twenty thousand pesos, may thirty thousand. Depende sa bangko na makakausap mo. So, kung nag-deposit ka kunyari ng thirty thousand, nakaband doon, bawal galawin, eighty percent na ng pwede mong gastusin as a credit limit.
So ngayon po, ngayon two thousand twenty-four, umabot na ako ng eight hundred twenty-five credit score at paano ko nga ba nagawa yan? Ito po ay sa pamamagitan ng credit mix or paghahalo-halo ng mga utang na iba-iba pero binabayaran ko rin on time, no? So, credit card, auto loan, and house loan. Tatlo yan, pinaghalo-halo ko. Pero wag na natin pag-usapan yung house loan tsaka auto loan kasi basic yan. Doon tayo sa credit card. So, sa credit card, gumamit ako ng tinatawag na credit mix. Halo-halo, no? May mga installment ako. Tapos yung isang bagay, eh, kaya ko naman in cash. Ginawa ko, swipe ko sa credit card ko. May ba-, may gusto akong bilhin na isang bagay, kaya ko naman i-cash. Swipe ko, tapos hulugan ko. Pag di ko naman kaya, ganun din, hinulugan ko. Until such time, after five to seven years, yo, tumaas ang tumaas yung credit score natin. At yun nga, umabot na tayo dyan. No? Isa sa mga nagpataas ng credit score talaga natin, of course, no? Home loan, wala nang tatalo dyan. Tsaka, ah, car loan, napakalakas na ano yan, na parameter, no? Biglang taas bigla yung credit limit mo sa credit card once na nag-apply ka. Kadalasan lang ha, sa akin, sa experience ko, bumaba yung credit limit ko sa credit card nung pag-apply din natin ng, ano, ng auto loan, na-approve. Nung una na-reject tayo eh. Tapos afterwards, na-approve tayo. Pag-approve natin, sunod-sunod na approval. Tapos yung credit limit, taas bigla. At of course, no, <laughs> yung pinaka, <clears throat> yung pinakamahalaga talaga sa lahat para tumaas yung credit score mo is magbabayad ka lagi on time. Di na mahalaga kung nagbabayad ka pa ba ng mas advance pa, basta on time. Pag sinabing due date mo as a ace, dapat A one nagbayad ka na, A two, kasi baka abutan, baka may ano eh, may cut-off yan eh, tapos may business days pa para mag-process yung mga payment mo. So, the more na tumatagal yung bayad mo, the more na nagiging risky, baka ikaw ay hindi makapagbayad on time. Bukod dyan, nakakataas din daw ng credit score according sa source na natin. No? Yung pagsisave, sabi nila wala raw epekto, pero sa akin may epekto yung pagsisave mo. Cash flow mo sa bangko in and out ng iyong savings at checking, no? Pero sa atin, savings lang naman. Kasi kung hindi nakakataas ng credit, ano yan, ng score yan, yung mga, uh, pagsisave mo, kahit paano, paano ka magkakaroon ng credit score? Eh, di ba, una pa lang, lahat naman tayo, wala naman tayong credit card, eh, no? Pag nagsisave ka, papansinin mo, di ba? Umabot na ng fifty thousand, sixty, biglang o-offeran ka ngayon ng bangko ng credit card. Eh, hindi naman nila alam kung nangungutang ka ba or hindi, eh, bigla ka nila bibigyan. So, sa akin lang yun ha, maring mali ako doon, pero isa sa mga ano yan, mag-save-save kayo kahit paano. Huwag yung puro yung pagsahod mo ng ten thousand, withdraw mo kaagad lahat. Uh, unti-unti, dahan-dahan yung pagsisave. O, kung may side hustle ka, may business ka, save unti-unti, dahan-dahan. O, gamit kayo ng mga Kurot Principle, mga basic financial literacy para kayo ay makapag-save dahan-dahan. So yun lang, kung may tanong pala kayo tungkol sa mga credit score, sa mga home loan, no, na kaya natin sagutin, comment down below, sagutin natin mamaya yan. Thank you!